Naglabas ang Home Development Mutual Fund or Pag-ibig Fund ng 200 million piso na developmental loan para sa mga proyektong pabahay sa ilalim ng flagship Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sinabi ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Project Management Office ng Department of Human Settlement and Urban Development na ang mga pautang ay inisyu sa dalawang pribadong kontraktor na kasalukuyang nagpapatupad ng 4PH project sa Luzon at Visayas. Nakatanggap ang mga kontraktor ng 40 million piso at 160 million piso noong ika-5 at 8 ng Abril ngayong taon. Sa ikalimang anibersaryo ng Department of Human Settlement and Urban Development noong February 14, naglabas ang Pag-ibig Fund ng 350 million piso para sa Palayan City Township Project sa Nueva Ecija sa ilalim pa din ng 4PH program ni Pangulong Bongbong Marcos. Bukod sa mga ito, nauna nang inaprubahan ng Pag-ibig Fund ang halos 13 billion piso revolving credit lines para sa National Housing Authority at Social Housing Finance Corporation para suportahan naman ang kanilang mga proyekto sa 4PH. Sinabi ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Acuzar na ang mga pautang ay manghihikayat sa mga pribadong bangko na sumali sa 4PH. Tiniyak naman ni Pag-ibig Fund Chief Marilyn Acosta na ang 4PH proponent ay maaring umasa sa Department of Human Settlement and Urban Development para tustusan ang mga kanilang mga proyekto sa pabahay sa ilalim ng pinakasecure at abot-kayang termino. Sinabi din ni Acosta na ang Pag-ibig Fund ang tumatayo bilang nag-iisang pinakamalaking pinagmumulan ng home financing sa bansa. Ngunit ang paglutas ng backlog ng pabahay ay nangangailangan ng partisipasyon ng lahat ng stakeholder. Mahigit 30 projects ng pambansang pabahay ang nagpapatuloy sa buong bansa at kasalukuyang nasa iba't ibang yugto ng pagpapaunlad at pagpapatayo sa mga ito.
Ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino na namumuno sa buong bansa na na-roll out ng flagship program ay pinamumunuan ni Undersecretary Gary De Guzman.
Matatandang pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang turnover of housing units para sa 200 informal settlers family sa Barangay Tinejero, Balanga City, Bataan noong April 9, 2024. Ang proyekto ng National Housing Authority Balanga City Low-Rise Housing Project ay binubuo ng 6 na building na nakadisenyo sa condominium. Bawat unit nito ay mayroong 27 square meters at may dalawang kwarto, isang kusina, palikuran, paliguan at fully operational na water and power supply.
Ang proyektong pabahay na isa itong patunay ng pangako ng National Housing Authority sa Bagong Pilipinas na tatak ng pamamahala at pamumuno sa mga pamamagitan ng pagtatayo ng 1.3 milyong bahay upang matugunan ang 6 na milyong backlog na pabahay sa ating bansa.
Samantala, umuwi naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may mga dalang magagandang balita sa sambayanang Pilipino na ang alyansa ng bansa at US at iba pang mga kaalyadong bansa ay naging mas malakas, pinalakas ng mga pakikipag-ugnayan sa seguridad at pang-ekonomiya pati na rin ang malapit na ugnayan ng tao sa mga kapwa-tao. Sinabi ng Pangulo na sa kanyang pagbabalik galing US ay dadalhin daw niya ang mga mabubuting balita sa lahat ng Pilipino na ang alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos ay naging mas malakas, pinalakas ng ating mga pakikipag-ugnayan sa ekonomiya, malapit na ang mga tao sa mga ugnayan ng tao at pinalakas ang ating lumalagong pagkakaibigan at pakikipagtulungan sa magkatulad na mga kasosyo sa rehiyon ng Indo-Pacific tulad ng Japan. Sinabi din ng Pangulo na sa pagtitipon ng mga pagtaas ng ugnayan sa sektor ng negosyo at pagpapalitan ng mga tao sa tao ay tumugma sa pinabilis na pakikipag-ugnayan sa lahat ng antas ng pamahalaan.
Ang dalawang bansa ay mahusay na nagtutulungan sa pagtatanggol at seguridad, kalakalan at pamumuhunan, seguridad sa pagkain, seguridad sa enerhiya, renewable energy, panlaban sa pagbabago ng klima, digital transformation, pagpapaunlad ng infrastruktura at humanitarian assistance at disaster relief na ayon kay PBBM ay kasado na sa USA. Binigyang diin din ni Marcos ang kahalagahan ng alyansa ng Pilipinas at Amerika at binanggit na malaki ang kontribusyon nito sa kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang sarili at tugunan ang mga banta ng seguridad. Tinutugunan aniya nito ang mga hamon iyon sa pamamagitan ng tulong at suporta ng USA sa programa ng modernisasyon ng Armed Forces ng Pilipinas, madalas na magkasanib sa pagsasanay na nagreresulta sa pinakamahusay na interoperability at pagpapahusay sa mga kasanayan ng dalawang militar na pinataas ng pagpigil sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa lakas ng alyansa. Ayon pa sa Pangulo, lalo siyang napanatag sa mga deklarasyon na ginawa ni US President Joe Biden at ng kanyang mga opisyal na isinaalang-alang ang pangako ng kanilang bansa sa Mutual Defense Treaty bilang matatag. Sinabi ng Pangulo na ang pakikipagtulungan sa ekonomiya ng Estados Unidos ay siyempre isang prioridad para sa pinakamahalaga sa Pilipinas. Ang America at Philippine Society ay isang bi-national, non-profit na organisasyon na nakatuon sa pagtataguyod ng maayos na relasyon sa negosyo at pamumuhunan, paggawa ng makabago sa 21st century strategic na relasyon, paghikayat sa pinakabuting pag-unawa sa kultura ng Pilipinas, at pagpapalawak ng kaalaman sa ibinahaging kasaysayan na nag-uugnay sa Pilipinas at Amerika.
Dagdag impormasyon sa pagbabalik sa bansa ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Inanunsyo mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pangakong suporta ng Amerika at
Sa infrastruktura at digital connectivity sa Pilipinas para mapatatag ang ating ekonomiya at seguridad. Bukod sa Global Infrastructure and Investment and Open Radio Access Network, napagkasunduan din sa Pilipinas, USA-Japan Trilateral Summit.
Ang pagsasanay ng mga Pinoy sa semiconductor at energy industry, maging ang pagpasok ng Pilipinas sa Minerals Security Partnership Forum. Kaya naman mga kababayan, sa aking personal na pananaw, parating na talaga ang bagong Pilipinas. Hindi na talaga natin mapipigilan pa. Maraming maraming salamat sa pagiging work hard na presidente.